Good morning. Ah, balik trabaho na. Pero konti pala yung mga workers natin. Alright, so kahapon, no, January one, twenty twenty-four, may ano, bad news ano sa Japan. Nag ah, malakas na lindol doon. Ito sa C N N, ito sabi oh. seven point five magnitude no earthquake, seven point five magnitude earthquake. Kaya napabuklat uli tayo ng ano, napabuklat uli tayo ng Bible natin. O napabuklat tayo para mag uh, may ano agad tawag niyan, may review, i-review natin uli yung ano natin. Uh, check muna natin dito ah. Okay, sa news, no? Sabi sa news na buildings, kasi ang dami nagtatanong dati pa at yung pala yung tinatanong na hanggang, hanggang anong magnitude daw ang kaya ng mga building natin sa Pilipinas. So ang sasagot doon is yung Bible natin, yung N S C P twenty fifteen. Tapos nag, uh, nag-browse ako sa internet, ito yung sabi oh, sa mga news, no, sa G M A. Uh, building compliant with structural code can resist up to magnitude eight point four quake, expert says, di ba? Oo, kasi nasa N S C P yun, pero take note of the magnitude eight point four, hindi to hindi to Richter scale, ah. M M S to, mag-, maximum magnitude uh, scale yan. Tapos sa may ano naman, ito sa may website ng A S E P, ito nakalagay oh. Uh, a present N S C P was written in an ultimate strength basis. Nagawa ko na ito ng vlog dati. Uh, this means structures following the code should be able to withstand earthquakes with magnitudes eight to nine on the Richter scale. Tama to, no? Tama tong ano, eight to nine on the Richter scale according to Engineer Cesar Pabalan, uh, National Director ng P I S E and former A S E P President. This is accurate and correct. Okay? Tapos, ah, uh, in-search ko eh sa A I, Artificial Intelligence ng Microsoft Bing, medyo hindi ito accurate eh, yung nilagay niya. Oh. Buildings in the Philippines are designed to withstand earthquakes up to magnitude eight point four. Tama. Pero hindi Richter scale. Kasi itong eight point four sa Richter scale, i-convert mo to sa, uh, M M S, magnitude uh, moment uh, scale, lalabas to ng nine, which is, uh, magnitude nine sa Richter scale, which is tama sa sinabi ni Engineer Cesar Pabalan. Oh, eight to nine Richter scale. Papakita ko sa inyo mamaya yan, ha. Artificial Intelligence ng Bing, ng Microsoft Bing. Ito, converted to kung ano to. Therefore, an earthquake with a maximum moment magnitude of eight point four would have a Richter scale, Richter magnitude of nine.
Alright, so yung balita, correct yun. Yung sabi ni Engineer Cesar Pabalan, accurate din. Kasi doon lang siya sa doon siya sa N S C P, sa Bible natin. Ang reference niya. Ito yun. Ginawang, nagawan ko na to ng vlog dati, pero papakita ko lang kasi yung nga eh, uh, napabuklat agad tayo ng Bible natin nung nabalitaan natin yun eh. Scroll up ko muna, andito yun eh. Yan, yun oh, yan. N S C P, anong page to? Chapter two, no? Maximum Design Loads. Chapter two, page one hundred eighty-eight. Ayan, oh. Ayan, oh. Buklatin niyo yung N S C P nyo. Oh, one, chapter one eighty-eight. Chapter one eighty-eight, chapter two, one eighty-eight, page one eighty-eight. Tapos nakalagay sa table two hundred eight point four, seismic source type. May mga seismic source type dyan eh. Merong type A, ito yung pinakamalakas. Nakaka-produce siya ng, ito yung sabi oh, seven to eight point four maximum moment magnitude. No? Maximum moment magnitude scale yan. So hindi siya Richter scale ha. So magkaiba yon. Pagka seismic source, palakihin ko muna. Zoom, oh, oh, ayan. Pagka seismic source B naman, all faults other than types A and C, uh, lesser than seven. Okay, and then yung C, medyo mahina na to, less than six point five. Klaro ha, maximum moment, mag moment magnitude scale. Iba sa Richter scale. Okay, so i-convert pa natin yan. Alright. Uh, eto, guide to, ah, guide kasi ano to eh. Uh, meron naman uh, sa N S C P twenty fifteen, guided naman dyan step by step kung paano natin makuha tong type A tsaka B. Para makagawa ka ng uh, accurate na base shear. Yun yung sa ano ginagamit namin pag uh, nag-design ng mga ganyan. Although yung uh, yung practicing designer lang <laughs> talaga ang ano dyan, ang gumagawa niya, no? Take note, practicing ah. Yung mga structural engineer talaga na member ng A S E P. Oo. Alright. Pero as a civil engineer, dapat alam natin yan, no? Alam natin yan as reference lang natin. Alright. So sa Pilipinas, dalawa lang zone natin. May zone, zone four tsaka zone two. Ito lang ang designated zone ng Pilipinas.
Mas matindi tong Zone four. Mas matindi to pa nagdi-design. Ah, buong halos buong ano, Pilipinas, oh. Yung seismic activity ng Zone four kung saan tayo ngayon, Cebu tayo, Zone four yan. Oh, mula pa rin ang Jolo. Tapos yung, tapos yung Zone two, yung Palawan, ito, nandito, Tawi-Tawi, Zone two, meaning hindi grabe yung seismic activity dyan. And then lesser ang lesser ang code dyan, meaning lesser ang uh, mga details niya, no? Kasi hindi masyado active yung ano sa Zone two compare sa Zone four. Alright, so papakita ko rin yung mga step by step, no? Again, uh, practicing structural engineer lang naman talaga ang nag-ano nito eh. Gumagawa nito. Ayan. Yan, pero although bihira naman lang ngayon ng ano, ang gumagamit ng manual, uh, computer aided na eh, na design software. So wala lang problema kasi i-input na lang, mag-i-input na lang, tapos uh, careful lang sa pag-input. Uh, pero yung mga ganito, okay na kasi uh, na-integrate na yung N S C P. Kunyari sa S T A D, na-integrate na yung N S C P. Yung dati wala pa, yung the closest to N S C P lang, kagaya ng A C I three one eight, Uniform Building Code, doon mo lang i, ano, kasi tatanungin kay kung anong code ang gagamitin mo. Minsan walang N S C P, ah, doon lang sa A C I o kaya sa U B C o pinakamalapit na uh, na-recognize ng ating N S C P or ng National Building Code of the Philippines. Alright, kasi yung pinaka-mother of all codes ng Pilipinas, yung ano, yung National Building Code of the Philippines. Tapos may mga branches yan sa civil, structural, N S C P, sa electrical, sa mechanical, et cetera. Alright, so again, yun lang muna, yun lang muna ang maiba-vlog ko ngayon. Related lang din sa Japan na ano, na earthquake. So eight point four na ang kaya. Sinasabi naman ng Bible natin, N S C P, uh, eight point four. Yung sa Japan is seven point six magnitude. Uh, ang nagkakatalo na lang kasi sa ano eh, nagkakato, nagkakatalo na lang sa workmanship eh. Yung eight point four na yan, pag nasunod yung code, tsaka yung workmanship, tsaka yung mga materials, hindi substandard. Pag hindi nasunod yon, sure ball yan, hindi naabot ng eight point four. Kung ilan, yun ang hindi natin alam. Diba? Yun hindi natin alam. And yun ang kinakakatakot natin dahil as we know, ang daming substandard na naglipa na sa, sa atin ngayon. Tapos sasabayan pa ng poor workmanship, hindi maganda pagkakatrabaho, edi paano na? Diba? Paano na? So wag naman sana, no? Wag naman sana na umabot ng gantong kalakas na eight point four dahil alam natin taga maraming madidisgrasya yan dito sa Pilipinas. Okay, so yun lang muna. Sige, thank you, bye-bye.